Yes mga boss, maraming salamat po sa pagbisita sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Tayo po ay nag-update dito sa SLEX TR4 dito sa Quezon Province. At ito pong nakikita nyo ito po yung update natin diyan sa may Tayabas, Quezon. Pinakadulo po siya nitong SLEX TR4 mula diyan sa may Santo Tomas, Batangas. At ito na po yung interchange dito sa Tayabas, Quezon. At yan nakikita nyo po yan, ayan na po yung papunta diyan sa may package F. Inumpisahan na po. Dati po nung ating huling update ay wala pa po yan. At saka nung huling vlog nga natin, itong nakikita, itong video ito, yung huling vlog natin na yan, ay hindi ko na ulit, na yung hawa na yon ay papunta na ng package F. Inumpisahan na po. Kaya mga boss, maiba naman tayo ngayon sa ating iba-vlog. Dito naman tayo magba-vlog sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road dahil isa ito sa ina-update natin na kasama nitong SLEX TR4. Gawa ng Alaminos to San Pablo ay halos katabi siya ng SLEX TR4. Kaya sinasama na rin natin siya sa ating pagbablog. Kaya ngayon mga boss ay panoorin niyo po ang ating video dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Gawa ng makikita nyo sa ating video ay may mga pagbabago na rin po dito. At may mga lugar kasi dito mga boss na dapat malaman nyo na hindi nyo pwedeng daanan at may mga lugar din na pwede nyo daanan, lalo na ngayong maulan ay hindi dapat kayo dumaan dito. Kaya panoorin nyo mga boss itong video ito at para makita nyo ang ating update. Yes mga boss, eksaktong location natin ay dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo. At ito yung ating i-update natin ngayon para makita natin ang sitwasyon dito. Ito po yung ating eksaktong location. Yung naka-blue na yan, nandito tayo. Tapos itong nasa kanan na to ay ito yung papunta ng bayan ng Alaminos. Yan. Tapos itong nasa timog yan. Itong nasa kaliwa natin ay papunta yan ng Maynila. Tapos iyang nasa taas na yan, ayan yung ito. Iyan yung SLEX TR4. Pero ang i-update natin ngayon ay dito, bali itong lugar na to ay Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. At update natin hanggang doon sa pangalawang tulay San Juan, o nga pala. Oh, San Juan. San Juan nga pala to, Alaminos, Laguna. Tapos ay diretso tayo dito sa may Palma. Oo. Malapit dito sa may boundary ng San Miguel. Yan ang ating titingnan ngayon. Gawa ng tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapunta dito para makita natin ang sitwasyon dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo, dito sa bungad, galing ng Maynila. Yes, good day mga boss. Tama-tama tayo ngayon ay dadaan dito
Sa Alaminos, Laguna. At yung nasa unahan natin yan, ayan yung overpass ng SLEX TR4. Pero hindi yan yung ating i-update ngayon. Kung dati nung huli yan ang ina-update natin, ay ang papasadahan natin ngayon ay itong Alaminos San Pablo Bypass Road. Gawa ng dito sa lugar na ito ay may mga bagay na kailangan nating maunawaan. So ayan yung overpass. At dito sa lugar na to ay may advisory. San Juan Bridge, Palma. Teka, tabi lang tayo. Tabi lang tayo konti. San Juan Bridge, Palma. San Juan Bridge and Palma Bridge. Alaminos San Pablo City Bypass Road. Outlane passable to light vehicles only. All heavy equipment. Take alternate route at Daang Maharlika. So may diferensya dito ang kalsada. Teka. Bridge. San Juan Bridge at Palma Bridge. Yun ang may diferensya. Silipin natin ngayon ang diferensya na yan na sinasabi. Kaya diretsuhin lang natin to. Wala ba tayo naiwan? Tumigil kasi ako doon. Wala, nagpalipad ako ng drone. Maya maya ay umambon kaya hindi na tayo nakapagpalipad ng diretso ng drone. Diyan na lang sa may una-unahan diyan. At ang update, kung mapapansin nyo, dito lang sa may una-unahan ng pinasukan natin ay may sira ng parte ng kalsada. Sira agad ano. Masama na rin kasi yung ano diyan, yung semento. Yan, katulad nito. Oh. Yan, ganyan kapangit. Giba na siya.
Matagal na itong hindi dinadaanan ng truck. Gawa ng bawal. Gawa nitong tulay na ito. Isinabay na rin sa paggagawa yung kalsada sa pagre-repair nitong tulay, gawa ng yan ay hindi madadaanan ng mga truck. Matagal na yan, siguro mga 3 buwan na yan sarado. Gawa ng sira nga. Tigil muna tayo dito. Para magandang tumigil dito. Ayan, at didiretsuhin lang natin to para makita niyo yung sitwasyon na dito sa Alaminos San Pablo Bypass Road ay hindi pa man tapos ay ginagawa na uli. Kaya ganon, naunang gamitin na itong mula diyan sa may pinasukan natin. Siyempre, kada daan, kada daan naman ng mga sasakyan. Meron pa dyan dating mga trailer, 10-wheeler na nadaan dati, magigiba talaga yan. At saka depende sa quality ng buhos na semento. Siyempre depende yan sa budget na napalagay diyan. <clears throat> Lalo na ngayon na nakikita natin yung issue sa DPWH. Hindi na maitatanggi. Malamang tinipid to. Yan, mga kababayan. Ay ang lakaran ay ganyan. So alam niyo na kung bakit yung ating mga infrastructure na katulad nitong mga kakalsadahan ay madaling masira gawa ng korupsyon. Yan, katulad nito, ito yung padalawang tulay na sira dito. Hindi siya pwedeng daanan ng mabibigat na sasakyan. Tapos ang ginawa nga nila ay magkabilang gilid lang yung pinadadaanan. Ibig sabihin ay substandard. Oh, meron naman mga tulay di yung mga gaganda na tumatagal, pero meron mga tulay na sadyang madaling masira. So itong lugar na to, itong binabaybay natin ay Barangay San Miguel na to, Alaminos Laguna Bypass Road. At idediretso na natin to hanggang diyan sa may bypass ng Alaminos to Lipa, diyan sa may crossing. O baka nakakadaan kayo dito, ay ito yung Alaminos to San Pablo Bypass Road. Pagdating mo kasi diyan sa may crossing diyan, kakaliwa ka na at tayo na yung papunta ng San Pablo uli.
Hindi ka lalayo. Gawa ng pagka dito ka dadaan sa may diretso ng dire-diretso ka lang. Pag pumasok ka, mamaya pakita ko sa inyo. Pag pumasok ka dyan, may dadaanan ka maputik na lugar. Kawawa lang sasakyan nyo pagka kayo dumaan diyan. Ituro ko lang. Bago ko putulin itong video ito, turo ko lang sa inyo yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito. Itong lugar na to. Ayan. Itong nasa kanan natin, ayan yung papunta ng Lipa. Ano ba sinabi ko kanina? Alaminos to San Pablo. Alaminos to Lipa. Yan. Alaminos to Lipa, tapos ito yung San Pablo. Gulo ko ah. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, papasukan nyo papunta dito. Ito yung didire-diretso nyo na may madadaanan kayo maputik na lugar. Kaya kung ako sa inyo, wag na muna kayong dumaan dito, lalo na at maulan. Ito yung parte ng Alaminos to San Pablo na hindi pa ayos ang right of way itong lugar na to. So ayan mga boss, dito ko natatapusin ang vlog na to. Sana ay nagustuhan nyo. At kita-kita tayo sa susunod na video.
Ayan mga boss, nandito nga ako sa bahay at ako'y nag-i-edit. Ayan yung ending ng ating video. Tapos may mga nauna pa tayong video tungkol sa SLEX TR4. Tapos yung ending ng video ito, sundan nyo po yung mga kasunod pang video nito para makita nyo yung pagkakasunod-sunod ng ating vlog dito sa Alaminos to San Pablo. Ito muna yung ating gagawin ngayon. Tapos pagkatapos itong Alaminos to San Pablo na to, ay balik tayo sa SLEX TR4. So ganun na lang mga boss, para hindi kayo nagsasawa sa mga vlog natin sa TR4 at saka para medyo matagal-tagal yung ating pagbalik sa pagbablog diyan sa SLEX TR4 para mas malaki pagka tayo ay bumalik diyan sa SLEX TR4. Gawa ng isa pa ay maulan ngayon, mahirap mag-update diyan sa TR4. Meron mga madadaanan din tayo maputik diyan plus maulan. So dito muna tayo sa Alaminos to San Pablo. Medyo mabilis lang na to, siguro mga isang linggo lang to, kaya na to dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ay paano mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video.